Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika-28 araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Martes, sa kalagayan ng panahon, tatlong weather condition ang kasalukuyang umiiral at nakakaepekto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Luzon, kasama na rito ang Batanes, Cagayan at Isabela. Apektado ng tinatawag na Northeast Monsoon o Amihan. Sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Luzon, magkakaroon ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan na may kasamang mahinang isolated rain shower. Samantalang sa Batanes at sa Isabela, umiiral din ang Northeast Monsoon, may cloudy skies, maulap na kalangitan na may kasamang pag-ulan. Dahil sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Luzon, mahina lamang inaasang mga pag-ulan o pag-ambon. Walang inaasang epekto ito. Pero sa Batanes, Cagayan at Isabela, sinabi ng PAGASA na magkaminsan magkakaroon ng moderate hanggang minsan ay malakas na pag-ulan, kaya posible ang flash flood. Samantala ang shear line o pagkasalubong ng hanging dala ng amihan na malamig at hanging nagmumula sa karagatan ng Pasipiko o easterlies. Pag nagsalubong ito, nagkakaroon ng pag-uulap ng kalangitan, may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog at pagkidlat. Ito ang umiiral na weather condition sa Visayas, Palawan at Dinagat Islands. Kaya posible ayon sa PAGASA ang biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag nagkaroon ng moderate hanggang sa heavy rains. Sa natitirang bahagi ng Mindanao, may pag-uulap din ng kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito naman ay dahil sa tinatawag na hanging dala ng easterlies o hanging nagmumula sa Pacific Ocean. Dito posible ang pagbaha at pagguho ng lupa kapag nagkaroon ng malakas na pag-ulan.